Ayan guys, bali linggo ngayon, saing tayo ng almusal sa kapananghalian. Hirap kasi pag yung hindi tayo magsaing, asa tayo sa ano, bilhin sa kantin. Medyo mahal ang ano, presyo. Dito, kung saing ka ng isang takal, almusal pananghalian na. Ayan. Habang nagsasaing ako, minsan, nagbubuhat din ako ng barbel. Ayan o. Kaya medyo lumalaki-laki na yung ano ko, braso. Eh, gusto ko rin, you know, mabawasan yung taba ko. Mahirap kasi pag yung ano, taba. Ano tayo ng high blood, mga sakit. Kaya ano, konting diet, konting exercise. Yung ginagawa ko sa pag-diet ko, sa umaga, almusal konti. Pag tanghali, hindi marami kasi trabaho, pagod. Pagdating ng gabi, hindi na ako kumakain. Tubig na lang. Kahit biscuit, kape, hindi. Ay, iniiwasan ko yung mga ano, mga tamis. Kasi yung number one na nakakapagpataba ng ano, katawan. Yan. Kaya pag may nagbubuhat ako, hanggang ano, tatlo. Ay. Magbubuhat ako. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sa kaliwa naman, 12-12 yun. 12-12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Then, sa kanan ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kaliwa uli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Whew. Ayun. Tapos ko na. Ito dalawa yan. Back to back. 12-12. Mamaya naman yung sa ano. Likod. Bali, ito yung pinapalaki ko. Yung braso na yan. Tapos, pag napaliit ko na yan, eh, sunod ko na yung katawan ko. Bye-bye. See you next week.